Oh, use na gulong. At ito, lilinisin ko na po ito. Ito po yung first step na paggawa ng recap.
Una, ilalagay dyan sa ano niya, sa bewang.
Oh, ilalagay tayo. Dito na po. Ito po ito, lilinisin ko. Oh. Ito, natin. Ganda.
Ge.
Gandang pagbuffing, saka malinis na malinis. Ang isang gulong dapat, ang pagbabuffing, maikon nito. May lining kasi itong gulong na to, dapat yung buffing niya aabot dun sa lining para malinis na malinis po siya. Ganon.
Pagkatapos naman kamo i-buffing.
Tapos yung second step niya dito na. Lalagyan ng ano, lalagyan ng tunaw muna tayo ng gasolina at saka cushion gum para madikit na madikit siya. Ito. Tutunawin to. Parang ganito, ito po yung tinutunaw namin sa pangdikit. Ito yung tinatawagan nila na cushion gum. Guguntingin, pagkatapos, itutunaw sa gasolina. Pagkatapos matunaw sa gasolina, pwede nang ipahid sa gulong. Yan. Tunawin yan maigi para malapot na malapot siya. At madikit na madikit. Yan. So, ipintor na natin yung pangdikit ng gulong. Pangdikit ng materyales, ganon, para maganda ang pagka-recap niya.
Pagkatapos ng second step ng ano, proseso ng paggawa ng gulong, patutuyuan muna natin ng 10 minutes ito. Para pag natuyo na siya, pwede nang lagyan ng materyales. Ayan lang natin to ng 10 minutes bago natin ilagay yung camelback. Ayan. Ito yung camelback, ganito po kalapad siya. At ang gagawin natin, tanggalin natin na ganito para mapinturahan natin ang pangdikit. Yung gasolinang kuwan nakalagay dito. Ito po yung pagtatanggal ko sa materyales pag madikit na madikit siya. Yan. Para madaling matanggal. Kasi makapit masyado yung materyales. Kailangan natin gasolina. Materyales. Pipinturahan muna natin itong materyales, camelback, bago pa tutuyuin ng 10 minutes. 10 minutes. Bago natin islicein. Yan. Para mayroon siyang pangdikit. Yan, ito yung pangdikit ng gulong. Para dikit na dikit siya sa ano, gulong. Ito, materyales na to, napinturahan na to ng pangdikit. After 10 minutes, iiwain ko to bago ko na ilalagay sa gulong. Unang pag-slice ng camelback. Ito po ini-slice ko na to, pang dalawang kwan na to, dalawang cut na kasi ito. Para madaling mag-slice. Kada cut, dalawang ano na, dalawang slice na to. Ito po yung unang proseso ng pag-cut ng camelback. Yung may lalagay sa gitna ng gulong.
Dapat pala yung pag-cut nyo ng ganito, yung matalim para madaling pag-slice. Yan. Tapos, pangalawang cut, yung panggilid naman. Panggilid. Yung panggilid, bali dalawang slice na to. Isang cut lang kasi ito para mas madaling gumawa at saka madaling mag-slice. Yan. Tapos, ika-cut ko ulit ito para maging dalawa na siya. Ganyan. Oh, tapos na yung pag-slice. Susunod naman, yung pan naman, gitna. Dito muna tayo sa gitna, sa gulong. Pag mayroon palang ano, labas ng ply, pwedeng dagdagan ng ply. Pagkatapos, sunod natin yung pangibabaw. Pangibabaw na to. Hindi natin bibinatin para maganda ang pagkagawa ng gulong. Ang sukat nitong linalagay ko dito sa ibabaw ng gulong, as in dos lapad. Dos lapad to. Yan. Tapos na yung ibabaw niya. Susunod ko naman yung gilid.
Yan. Yung lining ng gulong dapat hindi lalampas dito sa rebete. Hindi pwedeng ipalampas dito sa baba. Hanggang sa lining lang. Kung nakikita nyo itong lining na to, lining ng gulong na to, hanggang dito lang. Ganyan lang. Meron siyang clearance na kunti lang sa baba. Pero dito sa taas, dapat eksakto lang siya na tapat na tapat sa materyales ng pangibabaw. Ayan. Tapos na yung isang side niya. Susunod ko naman sa isang side. Ayan. Para mabuo, lagyan ko na rin. Para mabuo na yung isang gulong. Ayan. Gawa ko na to, pwede na lang gayain para madali ang paggawa ng gulong. Ano, natapos ko na na nilagyan ng camelback. Ito, ikakalang ko na dun sa molde, sa ano, sa lutuhan, sa hulmahan. Ilalagay ko na to. Ito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng interior sa rim. Bago isalpak sa salpakan ng interior, kakapain muna sa loob, maigi, para makikita nyo kung may butas o kaya may tusok yung gulong para hindi matusok yung interior. Dito sa rim. Ito, tanggalin ko muna itong nakalagay. Bago ito na po yung gulong na may salpak sa molde. Iluluto ko na po ito. Ilalagyan ko muna ng interior bago isalpak sa rim. Ito. Tingnan nyo mabuti para ano, meron kayong gagayahin.
Huwag niyo lang gayahin ang kagwapuhan ko, ah. Ito na po. Nailagay na po sa rim. Ito na po yung mga tornilyo na, ilalagay ko na po. Yung nalagyan ng interior, nalagyan na ng rim. Ikakalang ko na po to. Iluluto ko na po to sa hulmahan ng recap. Ito na po yung recap. Ayan, tatakpan ko na siya. Huwag kalimutan po na i-lock maigi. Dapat nakalock ito na maigi kasi malakas po yung pressure po ng hangin na ilalagay natin dito. Lalagyan natin ng 130, 130 na hangin. Hangin ang pinapressure. Ito, titignan ko na po yung hangin niya kung magkano, ilan na po yung kanya, hangin niya. Ito, 120 na po. Dagdagan ko na lang ng konti. Ito na po. I-gauge ko na po. Yan po, 130 po na hangin. Yan po yung ano, lalagay na hangin sa gulong, sa recap. Ito po yung compressor ng pang ano, yung Vespa ang tangke niya, pero pang kwan kasi ito eh. Malaki kasi itong compressor niya eh. Compressor kasi ng ano to eh, sasakyan eh. Assemble namin to. Pero itong horsepower nitong kwan niya, dynamo niya, as in 3 horsepower talaga ito, malakas. Kaya kaya-kaya yung 150 na hangin, nakakargahin yan. Pero pag makakuha kayo ng Vespa na double piston, pwede rin yun.
Yung aabot siya ng 150 gauge ng hangin. Pwede na po yun. Pang-recap na yun, pwede na po. Yung kuryente niya, tapos magpapahinhin tayo ng 10 minutes bago natin tanggalin yung nakalagay dito na niluluto natin. Para maganda yung pagkaluto niya, pahinhin tayo ng 10 minutes. Ano po pala, itong kuan, itong nakikita nyo na natapalan na to, nalagyan na ng ano, materyales, ito yung pundo na sinasabi nila. Pag nag-umpisa na kayo na magluto, dapat may ganito, may 10 piraso na nalagyan na ng ganito, para dire-diretso po yung kuan, dire-diretso po yung pagluluto nyo hanggang tanghali. Ito po, yung kuan, paliwanag ko po sa lahat ng ano, gustong bumili ng pangnegosyo na pang-recap. Sundan nyo lang po yung video ko. Pag nasundan nyo lahat yon, makukuha nyo lahat yung paggawa ng recap. Okay na po yun, sir.